Kasi yung, yung ka-conference namin, sinama kami doon. Mm. Sabi niya, magkano ba mura yung kasama? Ah, ano mo na makit kung mura naman magkagari.
Hindi naman kailangan ng basta may masusuot siya.
Ang ganda nung nirent, mm, ang ganda nung nirent ng isang kasama namin, parang Castina style na pag siya palda. Yung palda niya, inaano, tinatali lang sa aming alay sa
Mahabo ano mo kasi para namang hindi pang grade one niya.
opo. Ganun, mami, ang advance ang kanilang teaching.
Kaya mga kaibigan, bumalik kami dito sa Norzagaray para bisitahin ang lote. Agoy, nag-ayos sila ng kalsada. So, i-check natin kung kaya pa ng sasakyan. Ayan, nagpunta sila lahat doon, no? Kasi may malalim doon. Medyo bumigay pati yung kabilang side kasi nga nag-uulan. Ayun, may ginagawa na rin silang kalsada doon. Ayan. So, malayo po yan. Zoom ko lang. So, let's see. Maglalagay sila ng bato. O, yung pamangkin ko. What? What happened? Maglalakad tayo? Paktay, napakalayo. Kaya de? Ka ah, kaya ba yung ano?
Nadudulas ako.
Yung kitid? Hindi kayo lalagyan ng mga bato. <clears throat> Yung malalaki na. <clears throat> So, maglalagay sila ng bato
Nadudulas ako dyan eh. Nadudulas ako.
para hindi lumubog yung ano, gulong ng sasakyan.
Yan. Nalul
So, gumanda. Bumaba yung ano, ayan. Diyan ako galing. Ay, hindi katulad na napakatarik niyan. Diyan kami hirap na hirap umakyat. As in, umaatras yung sasakyan. Wait lang, tutulong tayo. Lalagay tayo ng bato for sure. Mahirap magtulak. Iilan lang kami.
Ano daw? Ano daw?
Sabihin nyo doon.
Sabihin niyo agad.
Sabihin nyo kung hindi kaya.
Sandali.
Okay na, okay na. Yan. Ay, daluyan pala ng tubig. Ano?
Galing doon, fish pan.
Kaya ba doon lan, banda?
Check mo nga.
Maglagay ng bato.
Ayan, dadaan si daddy. Oh my. O, tulak! Huwag kayo tatawa dyan. <laughs>
Marco! Lumubog agad.
Wait lang, de. Namgyon, go!
Tulad ng banda ron? Oo. Ang may kapitan. Yung malipis na tol.
Yung manipis lang.
Malipis na medyo magaspang. Meron na?
Dengo! Ah, ito, ito, ito. Kinalsuhan mo naman, isis.
Ha? Kakapitan yan.
Hindi yung ano, yan. <clears throat>
Pa, kayo pa. Sige.
Hindi. Tutulak kayo sa harap. Hindi. Sa harap, sa harap ang may problema. Tutulak. Ano, tulak? Tulak na paharap. Akin na yan lang, damit mo.
Ayaw. Ah.
Tulak niyo na paharap.
Tulak. Tulak.
Paharap, patalikod.
Meron.
Oo.
Dapat tayo mamaya.
Ayan, nag-iisip ko nung gagawin.
Tanggalin mo yan.
So, pag tag-ulan, hindi talaga kami nag, ano na pupunta rito.
Tulak na. Para sa para. Para patulak pa. Tugod pa. Ulit.
Oh, ang mga tsinelas. Mm. Aray ko, aray ko. Natutulis pala na itong bato na to. Sa puwet. Patras muna. Sis.
Tingin ko tutulong na ako. Sige, Che. Go! Ang sapatos na maganda. Okay, lakas talaga ni Amazona, oh. Ah, doon lagyan. Uy. Shit. Alis yan. Wag na, wag na muna. Alis yan, Che. Yan ang mahirap. Kasi ito, ayan oh. Daluyan to ng tubig. Kaya nawa-wash out. Ayun, na-wash out na yung kalahati. Up! Daddy, balik ulit dun. Mahirapan yung sasakyan namin. Hindi yan. Hindi, hindi. Para makabawi. Doon, doon. Malawak pa naman doon eh. Patay, mag-aalanganin. Napagod kami.
Sino nagawa eh? Ito na mismo.
Oo, parang wholesome na nag-aayos niya to. Tinulak namin yung sasakyan pataas. At ako'y naman inadapa. <laughs> Tinutulak nila yung sasakyan. Di nila alam, takda na ako doon. Naiwan na ako doon. Kaya yan po ay pababa. O akala nyo po ay paango, uh, pantay lang. Hindi. So mula doon, ayun yung nanay at yung nanay at uh, mga apo, bitbit, pabalik. Ayan. Sinusundo nila kapatid at saka pamangkin. So doon, kung saan nalubak, tinulak namin paakyat. Ang hirap. Kasi naglalabasan yung mga simento, ah, bato. Dahil nag-aayos nga po sila. Yan. So, naglabasan yung mga bato. At sakit na tuhod ko. Oh, lakda ako dun. As in, palaka yung pagkadapa ko. <laughs> Naiwan ako. Ay, yung tinutulak ko, maandar. Nandun ako nakadapa. <laughs> Kakahiya. So, ayan na. Ayan. Tinulak na yung mula doon. <laughs> Ngayon, diniretso na ng tatay ko hanggang sa taas. <laughs> Wala! Ayan. So, dahil nandito tayo, hanapin natin yung sasakyan kung saan nagpunta si Daddy. Naghanap ng ibang way kung saan pwede yung sasakyan. So, maglalakad kami pataas. Hmm.
Bahala ka na kung saan kami lulusot. Pero importante mapuntahan namin yung kubo kasi andito na kami eh. Ay, napakasakit ng tuhod ko. Kasi napa, napaano ako kanina. Nadapa ang pagtulak ng sasakyan. Tumama yung tuhod ko sa bato. Sakit! Ayan. Mag-enjoy na lang po tayo sa mga puno. Anong oras na? Uy, Mariosep. Noon, madali lang sa akin maglakad. Ngayon parang, <laughs> ang bigat na ng katawan. Ganun po talaga siguro pag ano, nagiging sexy na ang katawan. Oh my dog! May aso. So ipapasyal ko na lang po kayo dito sa kagubatan ng Norzagaray. Hindi naman totally kugaba, kagubatan. Kalsada. Puro puno. Oh my God! Paano tayo makakaano dyan? So hindi kami makakadaan. May tatlong doggy. Nangangagat yata. Sana pala dinala mo yung tora-tora mo lang.
Ito muna daw. Mamaya, mamaya ano tayo. Mamaya buhat ulit.
Ayan.
Uy. Go.
Pagod.
Dito lang kaya, ma. Pahinga ko na lang.
Ayan na sila daddy. Saan kaya galing to?
Wala daw.
Wala, wala.
Ginagawa po.
O, saan tayo?
Wala daanan dyan eh. Wala, dito na tayo.
Ano daw?
Ano ang notification niya?
Ay, silipin natin.
Kakasilip lang natin doon.
Yung,
Walang daanan. Ginagawa pa.
sisilipin lang muna yung kubo. Andito na tayo eh.
Ah,
Ilagay na lang yung sasakyan doon.
bantay na lang muna kami dito.
Oo.
Halika na dito.
Andito naman na tayo eh.
Philip.